PTV, Telebisyon ng Bayan.
Samantala, magpapatayo naman ng mahigit 100 satellite offices sa buong bansa ang PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency. Ayon kay PDEA Director Isidro Lapeña, kabilang dito ang 81 provincial offices, 5 sa NCR District Office at 33 sa highly urbanized cities. Layon anya nito na mapalakas ang operasyon ng kanilang tanggapan kontra ilegal na droga. Sa tulong din ng mga itatayong satellite offices ay mapapabilis ang koordinasyon ng PDEA sa Philippine National Police maging sa Armed Forces of the Philippines. Batay sa datos ng ahensya, mayroon lamang na 18 regional offices ang PDEA sa buong bansa. At yan po muna mga pinakamainit na balita sa mga oras na ito. Manatiling updated gamit ang aming social media sites. I-like lamang po ang aming PTV Facebook page ay follow kami sa Twitter at PTVPH. Ako po si Ralph Omina. Magandang hapon.